Asa ka pa dong? Asa ba ka pa dong? Ha? Ah. Oh, 20 oh. Oh. May nalay pang merinda ba? Nara ba kas karsada? Padaplin lang. Asa ba ka pa dong?
Sa Gisi ba?
Ah, sa Gisi. Eh, layo-layo pag yun gamay. Taga dito ka?
Dili ko.
Ah, oo.
Ah, kuya sila.
Oo. Eh, daplin lang kay naisakyanan.
Oh.
Sige. Amping, amping.
Tama na.
Oo, amping lang, amping. Hinay-hinay lang. Sige nila, eh, patunga.
Nakakaawa tingnan si Manong dahil sa kanyang kalagayan. Pero wala tayong magawa dahil tayong lahat ay magkanya-kanyang pagdadaanan sa buhay. Lahat tayo may mararanasan na sakit. Kaya kung may makikita tayong mga ganitong kapansanan, buksan natin ang ating puso, isipan. Huwag tayong magdadalawang isip na magbigay kahit na barya-barya lang, kung magkano man lang yung maibigay mo sa kanya. Magbigay po tayo dahil tao lang po tayo. Pinanganak tayo, nilikha tayo ng Diyos para sa kabutihan. Yun lang po at maraming salamat sa mga aking taga-subaybay. God bless you all.